Ayaw nyo po bang matawagan kayo sa phone number nyo ng mga taong hindi nyo naman mga kakilala o kaya hindi nakasave sa contacts nyo? So kung oo at gusto mong malaman kung paano, sundan nyo lang po ang video na to. I-open lang po natin yung ating phone dial. At dito ay makikita po natin itong three dots sa right upper side, itap lang po natin. At itap lang po natin itong block rushing calls. At dito ay dapat po ay itoggle on po natin itong block all unfamiliar incoming calls. Dahil mababasa po natin na nakalagay dyan, once enabled, all unknown callers not in your contacts will be blocked. So ibig sabihin po, once na may tumawag sa ating phone number at, at hindi naman po ito nakasave sa contacts ng ating mga cellphone, ay automatic po ay mabablock po ito at hindi po nila tayo matatawagan. So kaya dapat po ay nakatoggle on yan. So paalala ko lamang po na gawin nyo ito kung kinakailangan lang po, pero kung hindi naman po ay wag na. So that's it guys. So sana may natutunan.